Hanggang kailan ka kakapit sa karelasyon mong na-fall out of love na sa'yo?
Oh.
Ah, ikaw, Gab, anong sagot mo doon?
Ah, hangga't maaari, kakapit ako kasi alam kong mahal na mahal ko siya eh. Ah, kahit na sabihin nang nawawalan siya ng gana, gagawin ko lahat para ano, manligaw ulit sa kanya, gagawin ang lahat para maibalik yung init na kung anong meron kami dati.
Walang hangganan? Wala kang boiling point? Wala kang point na...
Hanggang kailan?
Paano kung katulad ni ano, Iking na nag-cheat?
Ah, Pag, iba kasi ako pag nagmahal eh, lub, ano din eh, lubos din eh. Yung tipong bigay lahat, alam mo yun, minsan wala nang natita. natita.
Eh, eh, bakit yung mga relasyon mo natapos?
Mm.
Ayun lang.
Sumobra.
Ayun lang.
Sumobra yung
Wala siya nasabi. Sabi niya na yun, Yun
Oo, yun lang.
Cheating. Kasi di ba lahat tayo man tayo may boiling point kahit, di ba?
Oo. Mga hanggang...
Cheating po sa cheating.
Oo.
Kaya po, ano,
Sino yung sumuko sa inyong dalawa?
Ako po.
Oh.
Oh, tamo, ikaw naman pala yung sumuko.
Eh, kasi,
May mga chika ka pa.
eh, kasi po, ako po yung chinit eh. Kaya sakit siya.
Ah, kaya nasaktan siya.
pero-
Oh. Yun, yun yung sagot na sa tanong niya. Pag iniloko ka na, kahit gaano ka ka, kamahal.
Ka- kahit gaano mo kamahal.
Bitaw na.
Ay, hindi. Pero ang tanong kasi, paano kung yung, ba- yung babae o yung karelasyon mo, paano kung yung karelasyon mo may ayaw na sa'yo, ayaw na sa'yo, pero ikaw gusto mo pa?
Mm.
Hihiwalay ka pag nag-cheat
Hanggang kailan?
Pag nag-cheat na po.
Na.
Yan.
Ah, y- kailangan may dahilan. Hindi pwedeng wala na akong nararamdaman eh.
Oh. Eh, pero yung hindi na kita mahal, isn't that enough reason para ay, hindi niya na ako mahal?
Tingin ko, ano, ah, hindi, hindi naman siguro sapat na rason yun kasi di naman mawawala agad yung mahal, yung ano, yung pagmamahal mo sa isang tao eh. Lalo na pag nakasama mo siya na matagal na, kasama mo siya sa vibes, kahit saan magpunta. Ayun.
Okay. Thank you, Gab. Ayen.
So, say, almost same din. So, liligawan ko siya, then i paparamdam ko kung gaano siya kahalaga sa akin. I mean, yung mga pinagsamahan namin, ipapaalala ko sa kanya. Then, siguro kung after doon, kung hindi na talaga kaya, siguro ako na yung lalayo, unti-unti ko na lang tatanggapin. Pero sa tingin ko, kung kami talaga, ano man ang mangyari, magiging kami in God's will.
Mm. Totodo niya. Pero kung feeling niya na todo niya na lahat, wala pa din, bibitaw na siya.
Oo.
Matthew!
Ah, for me po, ah, based on my experience na lang din po, ah, siguro ah, para sa akin po, m, darating na lang sa puntong paggising ko, ubos na ako. Kumbaga, yun yung, doon na mismo yung marirealize ko na lang na hindi na kita mahal. Kahit na sobrang tagal kong hinabol yung taong yun, wala na, parang paggising ko na lang, parang nag-snap na lang po na tapos na. Enough na, Nakita ko na po yung worth ko.
Matatauhan na lang siya.
Yun po yun.
Ayun.
Paggising.
Bibitaw siya pag naramdaman niya na ulit mm. yung worth niya. Mm. Rufa, kanino ang first green flag?
Um, kay number three po.
Bakit?
Um, dun po sinabi niya na bibitaw siya pagka nakita niya yung worth niya. Ganon din po kasi ako.
Mm, okay. Matthew, congratulations! May green flag ka na, ah. Aprobado ba kay Iking? Iking, si Matthew rin ba ang gusto mo dun sa round na yon?
Yes po.
Okay, thank you so much. Rufa, next question.
Next question. Sino ba ang dapat sisihin kapag may isa sa inyo ng partner mo ang nawala na ng gana?
Mm.
Simulan natin kay Matthew.
Ang dapat sisihin?
Ah, para sa akin, wala. Kasi darating at darating naman kayo sa punto na kapag nasa relasyon kayo, ah, may ups and downs na tinatawag. So kapag ah, dumating kayo sa puntong nawala na ng gana yung isa, why not try to compromise? Yun po. So para sa akin, wala pong dapat sisihin. Pag-usapan niyo po hanggang sa maayos niyo po. Yun po.
Thank you.
Mm, pag-usapan.
Gab.
Para sa akin naman po, wala din po yung dapat sisihin kasi nag-commit kayo eh. Kahit na sa, wala pa sa altar, pero nag-commit kayo bilang magpartner sa hirap o ginhawa, sa ngiti o sa lungkot. Ah, mananatili kayo kahit na mawawa, magko-cold na. Balik nyo, ah, try, try pa rin ibalik yung ano, init na, na kung anong meron kayo dati. Ayun pa.
Eh, ba't kayo naghiwalay ng ex mo?
Sabi niya daw, yun lang.
Ayun lang.
Cheating nga daw.
Lagi siyang gano'n na, yun lang.
Nasaktan siya.
Yun lang.
Ayen.
So, para sa akin po, siguro wala din dapat sisihin. Ah, good communications lagi. Kasi yung partner natin, hindi lang naman natin siya partner. So, parang kaibigan din natin. So, kung may nararamdaman ka, kung ano yung nararamdaman mo, babe, love, nasasaktan ako sa ginawa mo, na out of love na ako sa'yo, pag-usapan nyo para by that time, naka- nakakagawa kayo ng solusyon doon. Then transparent. Good communication lagi.
Mm. Oo. Communication talaga is the key to success.
Mm.
To success.
<laughs> Salita na salita.
Lahat sila, wala daw sisisihin.
Oo.
Mm.
Rufa.
Si Ayen.
Ano, wait. Ah, sige. Sino?
<laughs> Si Ayen po.
Si Ayen ulit oh? ang pinili niya. Okay, so, nakadalawang green flags na si...
Hindi, si Matthew yung una.
Si, si Matthew yung isa.
Yeah, oo.
Oo. Tigisa na sila ni Matthew.
Si Ayen ulit ang pinili niya.
Oh, tapos?
<laughs> Hindi, isang green flag na rin si Ayen.
Yes. May tig-isa na.
Hindi, nawala, nawala ako kasi may itatanong sana ako sa Nung kayo ba naghiwalay, nung sinabi ni Iking na wala na siyang nararamdaman sa iyo, may sinisi ka ba?
Ah, ano ba itatanong mo?
Um, wala po. Kasi, ano po eh, parehas naman po namin ginusto yun. Tapos, parehas din po namin pinag-usapan ng maayos.
Mm, okay. So, Ayen, congratulations. Tigisa kayo ng green flag ni Matthew.
Yes.
Last question.